Hello mga kasaka. Balik ulit tayo sa ating paghahanap buhay. Ito po yung <laughs> pag-aalaga natin ng aming baboy. So ayan mga kasaka. So ayan mga kasaka, gumawa ko ng ganitong pantabing sa ating mga baboy kasi nga alam nyo na dito sa amin ngayon ay tagulan. Dito sa Cagayan, kaya no. Ito yung mga baboy ko na. Ano na to, mga 2 buwan lang mga to. Ayan no. So apat lang itong inalagaan ko ngayon. Sa takot ko kasi na baka may ASF kasi sa kabilang dako, sa kabilang bayan ay marami ng kaso ng ASF. Daming namatay na mga baboy. Kaya nahirap mag-alaga ng marami ngayon. Yung ganito lang, parang ano lang, hobby na lang. Pantanggal ng stress. Stress reliever na lang itong ginagawa ko mga kasaka. So anyway, ito naman, sa awa ng Diyos ay hindi naman po sila natatamaan. Yun nga lang, malamig ang panahon. Yung bang monsoon rain na tinatawag nila ay yung aming hanging amihan, malamig talaga. Kaya ayan, pati itong inahin ko, oh. Naglagay din ako ng tabing dyan. So ayan. Dati ay medyo ayaw ko na sanang mag-alaga ng baboy. Kaso lang, eh, naging hobby ko na to eh. Talagang hinahanap-hanap ng katawan ko yung ganitong gawain pag aalaga ng baboy. Talagang gustong-gusto ko itong ginagawa eh. Kaya balikan ko ito. Yan, medyo nakakapag-relax ako dito kahit papano. Ayan. Mga tanim ko dito na saging, hindi pa nakarecover dahil sa bagyong Marce. Grabe talaga ang lakas. Saka. Tuloy lang po tayo sa laban natin sa buhay. Mag-alaga rin po tayo ng baboy kahit papano. Tuloy-tuloy lang po ang pag-alaga natin ng baboy. So ayan mga kasaka.
So ayan mga kasaka, ang importante sabihin ko dito ay kung kagaya ko kayong nag-aalaga ng baboy sa ganitong panahon ng tagulan at saka malamig ang panahon, okay lang maglagay kayo ng tabing na ganyan, no? Mga lumang yero, para sa ganun ay hindi ganong malamigan, mahanginan yung mga baboy natin. So ayan mga kasaka, hanggang sa muli mga kasaka, ingat po tayo sa ating ginagawa, sa ating trabaho. Hanggang sa muli mga kasaka. Bye bye, God bless.